Hello mga kababayan! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video mga kababayan ay pag-uusapan natin yung mga advantage ng pagiging isang stay-in nanny dito sa UAE. So kung bago ka pa lang dito sa aking channel ay welcome na welcome ka po. At please don't forget to like, subscribe at pindutin yung bell button below para sa tuwing mag-upload ako ng mga bagong videos ko ay lagi kang updated. So please keep on watching. Hello po sa inyong lahat mga kababayan and welcome back again sa aking YouTube channel. And for today's video ay pag-uusapan natin yung mga advantage ng pagiging isang stay-in, live-in nanny dito sa UAE. So ano nga ba ang ibig sabihin ng live-in or stay-in nanny? So yan po yung mag stay ka po sa pamamahay ng iyong magiging employer. So sa kanila ka po titira. So dito po sa UAE mga kababayan, yung ibang employer po ay mostly sa kanila, mas prefer nila na mag-live-in or stay-in yung kanilang magiging kasambahay. Number one is save time and energy. So hindi mo po kailangan gumising ng napakaaga para pumasok ka sa trabaho mo at lalong-lalo na hindi mo kailangan makipagsiksikan, makipaghabulan para makasakay ka sa mga public transportations papasok ng iyong trabaho. So para po sa kaalaman ninyo mga kababayan na ang mga public transportation po dito, lalo na ang bus, ayan po ay may oras po yung pag-pick up and drop off po nila at may mga place lang po sila na pwede silang mag-pick up at mag-drop off ng mga passengers. So kung stay in ka mga kababayan ay mas makaka-relax ka, makakatulog ka ng enough bago ka mag-start sa trabaho mo. Number two mga kababayan, mas magiging close ka at higit sa lahat, magbi-build ka ng magandang relationship sa magiging employer mo. Lalo na kung may mga alaga kang bata. So kailangan kasi kapag may alaga kang bata, kailangan mapalapit sa'yo yung mga bata at masanay sa'yo yung mga bata. So kapag stay in ka, may chance ka mapag-aralan yung pag-uugali nila at mas mapadali mong makuha yung loob ng iyong magiging alaga. Number 3 mga kababayan is yung save money. So hindi ka ganun kagastos, hindi mo na iisipin yung pamasahe mo araw-araw, hindi mo isipin yung pagkain mo araw-araw dahil kapag stay in ka mga kababayan, provided po ng mga employer yung inyong pagkain at toiletries at ito po ay nakasaad sa ating mga kontrata. At yung panghuli mga kababayan is yung privacy. So napakahalaga po na magkaroon tayo ng privacy lalo na pagkatapos ng ating trabaho. So dito po sa UAE, kapag isa kang stay-in na kasambahay, housemaid, ay may sarili ka pong kwarto sa loob ng pamamahay ng iyong employer at pwede mo nang gawin lahat ng gusto mo nang wala ka nang iniisip.
So yan po yung advantage ng pagiging isang stay-in, live-in na nanny housemaid dito sa UAE. And proven na po yan kasi po magte 10 years na po akong stay-in sa mga employer ko. Makakasave ka ng time, magbi-build ka ng good relationship with your employers, makakasave ka ng pera, may privacy ka, hindi ka ganun kagastos. So yan po yung mga advantage ng pagiging isang stay-in, live-in kasambahay dito sa UAE. So hanggang dito na nga lang po itong video na to at sana po ay makakuha kayo ng idea at aral sa video na to. At maraming maraming salamat po sa patuloy na panunood at pagsuporta ng aking channel. Stay safe and God bless us all. Bye!